Watch G, anong ganap?
Sarap na naging trip namin kagabi, yung sama-sama namin lahat, sobrang solid. Kaya medyo tinanghali kami ng gising, hapon na kami dumating dito sa resto. Pero wala pa rin makakapigil sa magiging ganap namin ngayon kasi nalalapit na nga ang 1 year anniversary ng Gulay ay Buhay. Kaya ang plano namin ni Chin, eh, mamimili kami ngayon ng mga ibang kailangan namin para sa araw ng Gulay ay Buhay.
Uy, Chico, hindi ka kasama.
Hindi ka kasama, Chico! Tere! Pakuha naman dito kay Chico. Naka doon. Hindi ka kasama. Mamaya ka na magsama. Sorry. Hey brother, flyers only bro.
No, thank you.
Flyers only.
We're going.
It's a restaurant. Want to try?
Ah, yeah, we came last night. It was amazing.
Yeah, we were there last night. There.
It was so good.
Thank you, thank you. I'm just giving flyers because it's not on the main road, so people will know it.
So cool. Yeah, it's not. It's so good.
But thank you for coming there.
It was amazing.
Salamat po.
We loved it.
Salamat, thank you.
Thank you.
<laughs>
<laughs>
Ang bibilihin namin ay mga pasta at saka spag sauce. Ano pa, Bi?
Yun lang.
Yun lang. Kasi kapag gawa na kami kahapon ng lumpia, spaghetti na lang ang kulang. At saka pala yung mga lalagyan. Papunta na kami sa bilihan naman ng takeout box. Bili lang po kami ng takeout box. Opo.
350, 175.
Pupunta pa pala tayo sa isang shop ng Star Gear kasi magpapagawa tayo ng sticker ng Chin and Chong para sa sumusuporta sa atin tsaka sa mga susuporta pa. Magkita-kita tayo sa daan, bibigyan namin kayo ng sticker. Check muna natin, baka sarado. Sarado! Hindi tayo makakapagpa-print ngayon ng sticker. Balikan na lang natin susunod. Mamalengke na kami. Ano? Bukod pala sa Shanghai at saka sa spaghetti, meron din kaming gyoza na handa namin sa Gulay ay Buhay. Hindi ako makatulong sa kanila kasi nag-edit ako doon sa labas. Shoma na yan?
Mango wine.
Mangga? Gawa mo?
Wala nang, oo.
Gawa sa mangga? Oo.
Sipon na.
Wow, galing naman, Shom.
Mango wine. Yes, sir.
<laughs> Hindi naman yung masarap eh.
Huh?
Masarap kaya to. Hindi daw masarap, sabi ni Sinan. Patikim natin kay Sinan. Gusto mo tikman?
Tikmin.
Ayaw mo. Akala ko may tira ka pang tsaa. Ano ba yun? Ang dami naman tsaa nito. Mango wine pala.
Sipuna.
Sakto to.
Di ba? Di ba? Di ba? Di ba?
Oo, sarap, sarap.
<laughs>